May pasok sa mga araw na yan. Oh, wala wala pa naman ang abiso, no, ang uh, bus carousel. Pero ang L R T one, L R T two at M R T three sarado sila bukas, walang operasyon hanggang Easter Sunday. Alright. Anyway, fifteen minutes uh, past the hour of eight in the morning. Nasa linya po natin ngayon ang uh, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, uh, Deputy Spokesperson Commander Michael John Encina. Ito yung kaugnay dun sa kanina. Ah, uh, binabanggit natin yung isang uh, dredging vessel na tumaob at lumubog dyan sa may Occidental Mindoro. Um, Commander Michael John Encina, sir, magandang umaga po.
Sir, yes sir. Good morning po.
Opo, uh, update lang po doon sa lumubog na barko dyan sa may uh, Occidental Mindoro, sir. Uh, kumusta na po ang uh, sitwasyon ngayon? Search and rescue operation ang ginagawa, sir.
Yes, sir. Yes, actually sir, the moment that we receive yung pong information na may ganito nga pong uh, maritime incident, ang ating pong Coast Guard dito po sa Southern Tagalog has uh, directed po yung ating quick response team in Oriental Mindoro to immediately conduct search and rescue oper- uh, operations. And because of this, uh, ito pong ating six Filipinos and eight Chinese crew were already rescued out of the twenty-five uh, members or crew po nitong dredging vessel na si Hong Hai sixteen. So there, there are thirteen Filipinos and twelve Chinese crew po nito on board. Again, this is not related into any uh, Semana Santa issue kasi po may mga bali-balita na ito po ay pangpasahero or passenger vessel, but it's not po.
Mm-mm.
This is an isolated case relative to the dredging operation in Oriental Mindoro. We verify and uh, fact-check every documents po, safety documents na meron po sila. At uh, lahat, yes po, kompleto po.
Kompleto naman.
Legitimate naman din po yung operation. Uh, wala pong magan- wala pong masamang panahon, wala rin pong na-issue na gale warning during those time. So the our initial investigation is still rolling, sir, ano? Ma-find out natin bakit po nangyari itong ganitong insidente.
Oo.
At uh, nag-deploy na rin po pala tayo, sir, ng ating Marine Environmental Protection Response Group.
Para sa oil spill.
Exactly. And yung ating pong mga Coast Guard divers ay uh, nandun na rin po para i-check po yung uh, yung uh, yung ilalim po ng ano ng uh, dagat for para makita nga po itong mga other crew pa, no?
Opo.
And uh, isa po ito sa mga actions taken natin. May barko na rin po tayo doon na na-deploy uh, for any possibility of uh, oil spill. So pinaghahandaan din po natin yan as part of our forward deployment. Tuloy-tuloy po yung uh, operation ng uh, Philippine Coast Guard dyan sa insidente niya.
Okay. Uh, ulitin ko lang, sir, no? Ilan na po ang uh, nasagip?
Yes, sir. Based dun po sa report na nakuha natin, uh, meron na pong six Filipinos and uh, eight Chinese crew.
Oo.
There are still seven Filipinos missing and three Chinese crew.
Opo. Ah, uh, na may balita din na may na, patay na, sir. Eh, gusto lang namin.
May lifeless, yes po, no? May uh, isang Chinese uh, national na nakita na po tayo na na-recovered na lifeless. Tama po yan.
Opo, opo, opo. Okay. Ah, uh, diyan ginagawa sa dalampasigan ng uh, ano to, ng uh, Rizal yung pagde-dredge nitong barko?
Yes, sir. Uh, yun po yung uh, report sa atin. And uh, uh, as a matter of fact, we've uh, checked po yung kanilang mga uh, pertinent documents dito. And uh, lahat naman po ay uh, ay uh, ay uh, certified uh, na legitimate. And uh, ito po yung ano, ito po yung uh, kino-coordinate po natin sa other government agencies natin, maritime government agencies for the authenticity uh, ng ng kanila pong operation dito.
Oo. Oo.
Uh, but just the same, like what I've said, uh, nakitaan naman po natin at uh, ito pong operation nila ay uh, ay uh, ay uh, kumbaga allowed naman po.
Allowed. Okay. Allowed ng uh, D N R yan ng uh, ng, ng lokal, alam din ng ng, ng L G U.
Yes, sir. Hindi naman po tayo papayag na may mga ganitong operation in the vicinity unless otherwise they are compliant with the set forth standards ng national government natin.
Oo. Oo, so kumukuha sila kumukuha sila ng buhangin diyan.
National and local government actually. Yes, sir.
Oo, sa area. Okay. Uh, well, uh, ito isang uh, pagmamay-ari ng isang uh, Chinese company, sir, yung barko.
The further details, sir, of the vessel, ito po yung aming uh, pinag-aalaman, but itong si vessel Hong Hai one six uh, is a local flag vessel, meaning uh, ito po ay nakarehistro sa ating bansa, hindi po ito foreign vessel.
Oo. Okay, okay, okay. Oo. Kasi yun ang gusto din nating linawin uh, po sa ating mga kababayan, no?
Yes, sir.
Uh, Commander uh, Encina. Uh, okay.
Yes, sir.
Pero sa ngayon, doon sa sinasabi po ninyong uh, mga natrap pa sa loob, uh, wala pa hong ano po, no, uh, senyales ng kanilang sitwasyon sa mga oras na ito.
Yes, sir. Uh, as of the moment, uh, continuous, uh, again, sir, continuous yung ating diving operation. Uh, there is uh, an initiative and a proposal, sir, para uh, yung pong mag, mag-cut out tayo ng holes dito sa may area ng engine room, baka nandun po sila. Kaya ito po yung mga bagay na i-check po natin at mga possibilities open for us for this type of operation para we can ensure na na yung pong ating mga natitirang crew doon, Filipino and Chinese, uh, ay uh, wala po doon or nandun. Mache-check po natin yan.
Oho, oho. Pero itong mga nasagip, kumusta yung kanilang condition, sir?
Well, uh, as to with the condition ng ating pong Coast Guard, inibigay agad ng uh, medical first aid kasi kompleto po yung team na pinadala po ng ng uh, ng uh, Coast Guard District Southern Tagalog, no?
Oo.
Uh, medical team. So lahat po yan ay nabigyan natin agad ng uh, first aid uh, treatment.
Opo.
Uh, i-verify lang po namin, sir, kung saan or kung nasa hospital na po ba, pinakamalapit na hospital na nadala yung mga crew ito. And we are also in coordination na po uh, dun sa may-ari or dun sa kampanya nitong si Hong Hai sixteen for possible for possible uh, support din po nila.
Opo. Opo. Nangyari po ito, Commander, kahapon ng hapon, no?
Yes, yes sir.
Opo, opo. Na eh, sinasabi nga nila wala namang uh, bagyo, hindi naman masama ang panahon, basta na lamang ito tumagilid, tumaob at tuluyang lumubog.
Yes, yes sir, tama po kayo dyan. And uh, actually, we, we are still in the means at pagkakanduct, sir, nitong investigation. We are just prioritizing muna po, sir, yung search and rescue operation. Hence, after that, i- i-interject na po natin dito yung tinatawag natin na M C I T or the Marine Casualty Investigation Team to really find out what transpired dito po sa insidenteng ito.
Mm-mm.
Tama po kayo, no? Wala po tayong bagyo, magandang panahon, napakainit nga po eh, no?
Correct.
Uh, wala pong wala pong gale warning din na na-issue during those time. Moderate po yung sea condition as the as the term says.
Oo.
Uh, ito po yung mga bagay na na iimbestigahan po ng ating M C I T.
Oo. Pero dito sa video na pinadala sa amin, yung area, yung lugar na kung saan siya tumaob, parang hindi masyado, parang malapit na sa ano sir eh, no? Sa shore.
Yes, sir. Opo.
Eh, parang ibig sabihin, hindi masyadong malalim yung area na yan.
Uh, actually, uh, hindi po masyadong malalim. At the same time, hindi naman po talaga siya lumubog.
Oh.
Half submerged po siya. So, technically, yung mga other possibilities of oil spill, mas madali po nating uh, ma-contain ito. Uh, as to the nature of uh, the incident, uh, uh, we are still in coordination po. Siyempre, ginamot po muna natin itong mga crews. Uh, kasabay po niyan, eventually after po, ano, i-interviewin na po natin sila. Ano po talaga yung nangyari?
Oo, oo, oo. Pero dito sa pinapakita naming video, parang may mga nakikita na po tayong mga langis. May senyales na po ba ng pagtagas ng langis mula dyan sa tumaob na barko?
Sir, the, the possibility of that thing to have happen, uh, number one, it's a diesel oil naman po ang karga niyan, mga ganyang vessel po.
Oo.
Diesel is a light, uh, light uh, oil to be considered and it can easily dissipate to natural weathering effect, especially kapag po mainit.
Oo.
So madali po siya na-dissipate. Uh, but nonetheless, we will going, kaya po sir, agad-agad, ano po, isang team po agad yung dineploy natin dyan, hindi lang po yung search and rescue operation team natin, yung special operation group ng mga divers po natin, hindi lang medical team. Kasama na rin po yan yung Marine Environmental Protection Unit natin, kung saan sila po yung in charge naman po to contain this type of uh, uh, impact by the said uh, uh, submerging nito pong ano, nito pong Hong Hai one six.
Oo. Oo. Etong tumaob na uh, barko. Opo. Ito ho ay puno ng buhangin.
Sir, ito po yung chine-check natin kung talagang loaded po sila, uh, kung may may problema po ba dun sa loading operation nila, nagkaroon ba ng instability dun sa dun po sa barko. So, uh, just to make things clear, sir, ang ang ating investigation team po, ang ating fact-finding team ang magka-conduct po niyan. Uh, for for now, sir, ito po yung ano, uh, just uh, hints lang po kung papaano nangyari po yung ano, yung insidente. So ito po yung mga bagay na ang M C I T natin ay uh, ay uh, mag-dwell with.
Alright. Okay. Um, Commander Encina, no, kunin ko na rin po yung uh, pagkakataon para humingi po sa inyo ng update dito nga sa tinututukan po ninyong obserbasyon ng Semana Santa. Sa kasalukuyan po, kumusta ang ginagawa po ninyong monitoring sa mga iba't ibang pantalan po natin, sir?
Yes, sir. Uh, continuous po ang deployment ng uh, Philippine Coast Guard. Like what I've said, we've deployed seventeen thousand Coast Guard uh, personnel all over the ports, all over our country. Uh, nandiyan din po yung ating mga K nine teams. Ano? Uh, we are expecting na ngayon po, kasi half day po yung, yung pasok po ng ating mga kababayan na, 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 na nagtatrabaho pa po. Ano? We are expecting na after lunch, uh, there will be an influx of uh, passengers dito po sa mga major ports somewhere in Batangas, Manila, and uh, Cebu. So yan po yung ating mga pinapakatutukan ng mga biyahe.
Mm-hmm.
At uh, uh, patuloy naman po yung ating uh, deployment din sa Malasakit Help Desk para po yung ating mga pasahero na may maramdaman ng pagkahilo. Lalo na po ngayon, napakainit. Kaya po binibigyan natin, sir, ng guidance yung mga pasahero natin to wear light dress, white dress lang, sir, no?
Opo, to- tama.
And then uh, hydrate palagi uh, kapag po sila ay magbabiyahe. Uh, guidance din lang po natin sa ating mga shipping lines, no overloading po tayo. So yan po yung mahigpit na sinabi sa atin ng ating Secretary Vince Dizon, at yan po yung kanyang guidance na uh, binigay po sa amin sa Philippine Coast Guard, sa P P A at sa Marina during the course po ng kanyang uh, inspection dito po sa mga pangunahing pantalan ng ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mga ilan na po ang uh, pasaherong naitala sa mga pantalan sa buong bansa sa araw na ito? Web, uh, Miyerkules Santo.
Yes, sir. Ano, sir, sir, kahapon lang, just to give an update din kahapon, meron po tayong uh, natala na seventy-two thousand eight hundred ninety-five uh, outbound passengers po yan.
Opo. Buong bansa na po yan, sir.
Uh, malaking bahagi, malaking malaking gap yan, sir, yesterday. Na, the other day po, because uh, the other day nasa fifty-five thousand lang po yung outbound. At ang ating pong inbound kahapon ay sixty-three thousand three hundred thirty-five.
Mm-hmm.
Uh, the other day naman po is forty-six thousand lang. So ito po yung nakikita natin na paunti habang papalapit po itong uh, ito pong uh, mahal na araw natin, ano, ay uh, at papalapit po yung bakasyon, halos lahat ng ating mga kababayan na nagtatrabaho po ngayon ay parami din po ng parami yung mga lumuluwas. So, continuous naman po yung ating monitoring dyan, continuous po yung pagpo-provide ng Coast Guard ng uh, inspection dito po sa mga barko. At uh, aside po sa mga barko, pati na rin po dito sa mga kagamitan ng ating mga kababayan para make sure po natin yung safe and secure travel po nila.
Ayan. Panghuli na lang, uh, Commander uh, uh, Encina, sir, yung inyo pong mensahe, paalala sa ating mga biyahero na magbabakasyon ngayon, lalo tigit yung mga sasakay ng barko.
Yes, sir. Uh, number one, planuhin pong maigi muna yung biyahe para hindi po tayo naghihintay sa mga pantalan. Uh, open naman po yung ating mga hotlines uh, ng, ng mga na-mention ko pong agency, P C G, P P A, and Marina, para po ma-check natin at mai-post din po ng mga shipping lines yung pong kani-kanilang oras ng biyahe. Uh, meron na rin po tayong uh, ino-offer na mga e-ticketing system. So baka po pwede kayong makasecure dyan. Ang ating pong uh, mahigpit po ang uh, monitoring ng P C G din sa pagbebenta ng mga shipping lines ng more than the capacity. So isa po ito sa tinututukan din po natin. At uh, sa ating mga kababayan, wag na pong magdala ng mga pinagbabawal na gamit, mga armas, mga patalim, para hindi na po tayo makaabala at hindi din po tayo makapang-abala. At again, mag-ingat po tayo sa heat stroke. Napakainit po ng panahon ngayon. Hydrate and mag-suot uh, lang po ng mga light materials. Yun lang po. Maraming salamat, sir, at good morning po.
Maraming salamat, Commander Michael John Encina, Philippine Coast Guard Deputy Spokesperson.